Good morning sa inyo guys, touchdown, nakarating na tayo sa Amsterdam.
Schiphol Plaza.
Kasama si Gloria, Johnny, first timer at ang buong grupo for today's video. Tara, samahan nyo yung kalbong bumalik sa barko. This is it, food trip is life, este trabaho ulit, let's go! So ayun na nga guys, konting tips para pala sa mga baguhan dyan. Medyo hindi kasi normal yung nangyari sa amin dito sa paliparan. Kaya para sa mga first time mag-abroad at magsisiman, please watch this. Sheesh! Pagbaba ng eroplano guys, pumunta na kami sa immigration para matatakan yung aming mga passport. Siyempre, kailangan natin pumila pero saglit lang naman yan tapos pwede na natin kunin yung ating mga bagahe. Pagkakuha ng bagahe guys, i-double check, baka mamaya nabuksan. So far, so good. Ayos pa naman yung mga kandado ng bagahe ko guys, pati si Lato-Latong Pink, secured.
Siyempre guys, binuksan mo yung bagahe natin. Kasama natin yan guys. So, eh, hindi mawawala yan guys.
At syempre, kasama na rin sa adventure natin palagi yung mineral na taga eighty. Hindi ko kasi matapon guys, ang mahal. Oh yeah!
Ah, nakarating na dito sa uh, Netherlands <laughs> guys. Balik ko ng Pinas, balik natin doon, baka may deposit. Let's go!
Pagkatapos masecured lahat ng kagamitan, sunod, hahanapin naman natin yung agent. Usually kasi guys, nandito na sila pagkalabas pa lang namin. Pero halos nalibot na namin yung buong airport, wala pa rin.
Wala pa yung agent namin guys.
Pag ganito yung nangyari sa inyo guys, hintayin mo lang, huwag kang aalis. Patient is a virtue, baka nakipag-date lang yon. Oh she! Pero grabe, ang tagal dumating ng pag-ibig, este ng agent, ilang oras na kami naghihintay, wala pa rin. Dahil dyan, nagutom na talaga yung mga seaman, anong dapat gawin? Ilabas yung mga baong pagkain! Kalbo, bumunot sa bagahe, pusit galing sa karagatan. Sheesh!
Yo, pusit, pusit. Pusit. Pusit, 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 pusit. Pusit sa ano. <laughs> Pusit, pusit.
Eh, napakaangas par, first timer, inamoy pa bago kumuha, alright! Ayun, lalo tuloy na miss yung Pinas, pati nga si Godfather, hindi nakaligtas, Omsim! Aba, mukhang nasarapan sila sa pasalubong kong pusit, pero ito yung mas matindi, may naglabas pa ng panibagong baon. Uy, fresh from Pinas!
Pusit na may kasamang ano, pandesal.
Hindi, ano, Spanish bread.
Spanish bread.
Spanish bread ala pusit, unang kagat, lasap mo pati dagat, sosyalen! Pagkatapos kumain, sakto, dumating na yung agent namin. Ito pala yung service na inarkila ni Mama papunta sa barko, isang bus, ang yaman.
Yan na yung bus natin guys. Oh. Ay!
Oh, pwede pa buksan yung taas guys. So, see-through.
Marami upuan ah.
Grabe, sobrang luwag guys, kahit saan ka maupo, kung saan ka masaya, suportahan ta ka. At habang nagbabiyahe guys, may good news na binalita yung driver. Hindi na raw muna kami didiretso ng barko para magtrabaho. Eh! Sabi ni Daddy guys, alam ko medyo pagod kayo sa biyahe, kaya pagre-relaxing ko muna kayo. Oh yeah! Napakaangas par, sulitin natin yung one day na bakasyon with pay. Sheesh!